Nasa three hundred fifty-six point one million pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa matinding pag-ulan at pagbaha dala ng hanging habagat na pinalakas ng Bagyo Goring na dumaan sa Western Visayas noong nakaraang linggo. Naitala ang pinakamataas na pinsala sa Negros Occidental na umabot sa one hundred forty-four million pesos, sumunod ang Iloilo na umabot sa one hundred eighteen million pesos, Antique seventy-seven million pesos at Guimaras fifteen million pesos. Umabot naman sa one hundred two thousand five hundred eight na mga pamilya ang naapektuhan ng matinding pag-ulan at pagbaha. Inaasahan naman ng Office of Civil Defense o O C D six na tataas pa ang nasabing bilang dahil patuloy ang kanilang pagtanggap ng report mula sa mga lokal na pamahalaan. Samantala, hindi pa nakapagbigay ng halaga ng pinsala hanggang ngayon ang Department of Public Works and Highways sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Office hinggil sa mga nasirang infrastruktura sa Region six. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, Tatak R M N.